Grabe.
Almost heaven, West Virginia, and Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. And life is old there, older than the trees, younger than the mountains.
Grabe guys. <laughs> Ang dilim. Sobrang makulimlim. At saka parang paparating na po yung ulan. So, aakyat ako dun sa kubo kasi meron akong tignan. Whew. Lakas ng ulan dun, oh. Kita nyo naman sa babaw. Sobrang kapal ng ulap. Whew. Hinihingal ako guys. Malapit na yung ulan. Ayun. Naglinis pala sila si Papa dito sa kubo. Then yung tatlong dragon fruit ay nahinog na. Tatlo, apat. Tatlo. Bali, kinain na namin <laughs> kagabi. Pagdating ko talaga galing sa Lapu-Lapu City. Kinain namin agad yung dragon fruit. So napakalinis na dito sa paligid guys kasi naglinis sila si Papa dito. <laughs> Ano, kita nyo naman. Naku po. <laughs> Ang daming mga kusmos na tumubo. Ito yung kusmos guys, oh. Ito. Lahat po yan. Puro mga kusmos. Yung kusmos ba na merong mga magagandang iba't ibang kulay. Wow. Woo! Lakas ng ulan guys, ipakita ko po sa inyo. Grabe. Pero doon banda sa may city, ay doon sa may lungsod, mainit doon. Kita nyo naman oh. Mainit. Pero dito banda, napaka lakas ng ulan guys. Sobrang kulimlim yung ulap. Grabe, ang dami talagang kusmos oh. Tignan nyo.
Yung cosmos kasi, mabubuhay yan sa tag-init. Then once na mamatay na siya, yung kanyang mga bulaklak at saka yung mga buto na nalaglag sa lupa, ayan, tumubo ulit. Kapag mamulaklak na yan guys, sobrang ganda tignan. Napakalakas ng hangin guys. Sobrang dilim. Then ito yung dragon fruit. Ako, meron pa palang mga ano, mga bulaklak ng dragon fruit. Isa, dalawa, no. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, limang bulaklak ng dragon fruit. At saka yung malunggay dito guys, tignan nyo naman yung malunggay. Napaka ganda ng dahon. Lapyo kay guys ba, sa Bisaya pa tinatawag na lapyo. Lapyo, it means fresh na fresh. At saka ang ganda ng dahon talaga, oh, green na green yung dahon. So ayan na nga, umuulan na nga dito sa kubo. At saka ang daming dito guys. Ang daming anay na sa loob ng kubo. Kinakain talaga siya ng anay. Woo! Lakas ng hangin. <laughs> Lakas ng hangin guys. Wait. Ah. Punta tayo doon sa itaas. Yeah! Agoy! Ako. Yung wire natin sa kuryente. Yan. Ito ay guys, unos. Unos na ulan. Saktong-sakto yung pag-akyat ko dito kasi bago umulan ay nakarating na ako dito sa kubo. Grabe, kung naabutan pa ako ng ulan dun sa baba, basang-basa talaga sa ulan. Nakikita nyo naman na sobrang lakas ng ulan.
So nilinisan pala nila ni Papa dito yung paligid sa kubo, ng kubo. Kasi sobrang ano talaga, sobrang gubat na. Yun nga, nang dahil hindi na ako palaging pumupunta dito kasi meron akong trabaho, so medyo busy sa trabaho. So kaya pag uwi ko dito sa bahay, bale napagod akong umakyat dito sa kubo. Pero ngayon, bale binibisita ko talaga dito guys kasi tinitignan ko yung dragon fruit. Baka meron ako makuhang mga similya kasi magtanim ako doon sa baba, doon sa malapit sa bahay namin talaga. Ayan, nilinisan talaga nila ni Papa. Tapos sayang yung dragon fruit na yan guys, oh. Hindi siya nakakan talaga, hindi siya nakagapang saan ba sa lupa yung kanyang ugat. Kasi bato na dyan eh. So kaya napapansin nyo na natumba yung dragon fruit, pero kukunin ko yan guys. Grabe guys, ang lakas ng ulan. Lakas ng hangin. Yung hangin ay papunta talaga dito yung hangin. So kaya napapansin nyo, sobrang basa dito. Punta tayo sa loob ng kubo kasi <laughs> salibo kayo guys. Salibo kayo ang payag. So dito tayo sa loob ng kubo. Ito yung kubo ko guys sa loob. Dati nung wala pa akong trabaho, nung nag-aral pa ako guys, dito talaga ako matulog sa kubo. So maganda naman dito tulugan kasi may yero. Hindi tayo mabasa. Meron naman siyang kunting tulo dyan, pero hindi tayo mabasa guys kasi dito ako matulog banda. At napapansin nyo, yung sahig ng aking kubo ay tabla siya guys. So kaya mas maganda talaga siya higaan kasi parang nakahiga ka lang sa tiles or sa semento. Plain lang siya guys ba, hindi siya nagbukol-bukol. <laughs> Basta guys, kayo na kayo ala. Nala ko ki guys. Kayo na yung ulam kasi namin kaninang umaga ay malunggay. Pero nagkaroon ako ng kiki. So ito guys, may mantel na dito. So mas maganda talaga tulugan dito guys. Then may bintana tayo dito. Ito yung labas. Ito yung makikita ko. Pag binubuksan ko yung bintana, yung makikita ko naman guys, ito yung view na aking makikita sa bintana. Ayun, oh. Kita nyo? Ayan.
Grabe talaga yung ulan, guys. Pero mas maganda na rin to na umulan ngayon kasi yung hayop namin, kawawa yung mga hayop. Kasi yung mga damo ay namamatay lang dahil sa sobrang init. Pero ngayon, tignan nyo naman, yung mga damo ay bumabalik-balik na talaga sa dati. Ayan, tapos yung niyog, guys, oh. Akala ko yung niyog na yan ay mamatay na yan kasi kinakain po siya ng insekto ba, yung tinatawag na anay. Anay sa Bisaya, guys. Ewan ko kung ano bang Tagalog sa anay. Basta anay siya, guys. Hindi siya anay na baboy ha. Anay talaga, anay. Alam, meron ako nakitang taklong, guys, oh. Dalawang taklong, guys. Andun sa kubo. I-zoom natin kung maklaro ba. Ayun oh, may dalawang taklong ako nakita. Mamaya kukunin natin yan. Dati, kung hindi yan pinutol, yung dakit na yan, sobrang laki na siguro. Kaso pinutol ni Papa, guys, nang dahil nga baka matauhan itong kubo ba? Tauhan ang kubo na hindi tao. Yung engkanto. Hala. Ganito yung malunggay. Ayan, ito yung view. Diba? Tapos, dito naman banda, mayroong bintana dito, guys. Ayan, bintana. Ang makikita naman natin dito sa bintana na to ay yung likod. Ayan, yung likod ng kubo. So, sa mga baguhan po na nagsubaybay po sa akin, bale, yung kubo ko po ay walang katao-tao talaga, wala akong kapitbahay dito, bale, nag-iisang kubo lang po ito sa tuktok ng bundok talaga, guys. Ayun, no? Grabe yung ulan ngayon. Sobrang lakas.